Kumusta mga idol? Matagal-tagal din tayong di nakapag-tutorial ng mga idol dahil busy po ang inyong lingkod, no? Ngayon ituturo natin nga mga idol, no, media converter, no, kung mga issue nito. Kadalasan kasi mga TX na mawala mga idol. TX, FX yan. Itong ano na to. Ating media converter. Mga katulad din itong mga issue nito mga idol, no? Ito kasi ngayon mga idol, ito power lang itong mga naka-on. Naka-saksak na to sa mga idol, no? Naka-power on na to mga idol, no? So ready na, supplyan natin to mamaya mga idol. Lalagyan natin to ng mga cable sa patch cord, no mga idol, no? Lalagyan natin to para malalaman natin to kung pinaka-basic at laging nangyayari sa media converter ng mga idol, no? Ayan, kita na naman yung mga idol. Ayan yung A, tsaka ito naman yung B, no mga idol, no? Pasensyahan mga idol ang ating aksento dahil ako ay isang Bisayang dako. Alright? So, mega mega love shoutout nga sa lahat ng aking mga subscribers, mga followers natin dyan, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa inyong pagtitiwala nyo sa akin, no? Maraming maraming salamat po. Bago ang lahat mga idol, huwag mo nang kalimutan pag-subscribe sa ating channel. At siyempre, palike na rin para ma-recommend tayo ni YouTube. At siyempre, sa hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe na mga idol, no? Para lumago ang ating channel. Alright, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kung gusto niyo pong mag-join sa ating channel mga idol, no? Magpa-member kayo. Nandyan po, pindutin niyo lang join button, no? Mga idol, mamili na lang kayo dyan kung magkano para lagi kayo ma-shout out po mga idol, no? Kung sakaling kayo mag-join button sa ating channel, no? Kung kayo magpa-member, no? Mega mega love shoutout nga pala sa lahat ng ating mga tagapasunod sa ating mga tutorial, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayong lahat mga idol. So ngayon, simulan na natin to mga idol, ha. So lalagyan din natin itong supply, no, para may tuturo ko sa inyo yung mga laging may mga issue nito mga idol. Lalagyan natin to ng UTP cable ng supply ng galing sa ating main ISP, yung ating service provider no mga idol. So ilalagay natin to dito sa A. So pwede naman din ito ilagay sa B. Gumagana rin yan mga idol. Pwede siya magabaliktad. Pero sa atin, very sunod, dito natin ilagay sa A. Ganyan agad ang mangyayari mga idol. Pag ito pa lang ang gumagana, no? Yan. Yan agad ang gumagana. So ngayon, susuplayan din natin to mga idol. Ito yung patch cord. Ito yung pinakamasilan mga idol, no? Pinakamasilan. Kailangan dito natin to ilagay sa TX mga idol. Sa TX. Yan. TX. Alright. Tapos, yung kabilang dulo naman, dito naman sa TX, no? Sa TXB. Alright. TXB.
Kailangan tumutunog yan mga idol, parang naglalak na, no? At yan, gumagana na agad mga idol. Ganito na agad, no? Ngayon, supplyan natin tong B ng UTP cable. Yan, ganyan. At ilalagay ko sa ating laptop. Tingnan nyo ito mga idol. Ha? Good sa ating media converter mga idol, no? Pag ganito. Nagbi-blink yan. Ibig sabihin connected na itong ating laptop, no? Connected na yung ating laptop. So, paano natin malalaman mga idol na sira? Siyempre, ang pinaka-common issue ng ating media converter mga idol, ganito yon. Yan. Ito actual to mga idol, ha. Actual. Pag bunutin ko tong TX mga idol, yan, connected yan, ha. Yan, nakikita nyo naka-monitor dito, display, naka-monitor icon. Yan, pag nagbe-blink, ibig sabihin connected dito. Bunutin ko tong ano mga idol, TX. Kasi ito lagi itong masisira ito mga idol, ha. Lagi itong nasisira. Pag bunutin ko tong TX mga idol, assuming na lang natin mga idol na sira to. Sira tong ating patch cord na ito. Assuming na lang natin ha. Ganito ang mangyayari ng mga idol. Yan. Nakikita nyo dito? Yan, nawawala yung FX mga idol, ha. Yan. Ayan o. Wala yung FX mga idol, no? Sa B. At saka sa A. Yan. Assuming natin mga idol na sira tong patch cord na to. No? Assuming natin na sira ang patch cord na to. Ganyan ang mangyayari. Yung FX sira, walang ilaw ang FX mga idol, ha. Sa parehasan sila, A at saka B, no? Assuming sira yung ating patch cord na ito. So ngayon, babalik ko to. Ngayon. Ngayon, tanggalin ko na naman yung UTP cable na to, yung supply natin dito sa, ano, sa laptop, no? Tanggalin ko to. Ganito mangyayari. Yan. TX naman ang nawawala. Assuming natin mga idol na sira yung RJ45 nito, no? Or yung cable naka sira, kulang na ng supply. Ibig sabihin may cut na itong ano nito, yung patch nito papunta sa laptop. So, ganyan ang mangyayari mga idol. Assuming na sira ang ating UTP cable, ha. Assuming. Ganyan ang nangyayari. Yan, kikita niyo yan.
Alright, yung TX na 100, ibig sabihin yung hindi kasi ito gigabit mga idol, hanggang 100 lang to. Dapat kung gigabit siya, 1,000 dapat yan. So hindi, dahil hindi ito gigabit, so 100 lang yan mga idol, no? Wala dyan yung 100 saka yung link account na yan, ECT na yan. O di ba? Wala. Saka yung FDX, walang ilaw. Assuming nasira tong ating UTP cable. So dito naman sa A, umiilaw pa rin siya mga idol, no? Umiilaw pa rin siya. Ang bilang. Ang bilang. So pag ganyang sira, pag wala, pag ganyang indicator mga idol na wala, ibig sabihin patch cord yan ng UTP cable. Ito to. Ibig sabihin UTP cable ang sira. Ito ang sira. Papuntang laptop, no? So ganyan ang ilaw niya, no? TX walang ilaw, saka yung 100 saka link ECT na yan, saka FDX. Kita niyo FDX na yan, walang ilaw, di ba? Pero sa A, umiilaw pa rin. So ibig sabihin, assuming to nasira ha, ganyan ang resulta mga idol, nasira, no? So ibabalik ko. So umiilaw siya, di ba? Bumabalik na. So nagbi-blink na siya mga idol. Ay, kita niyo yan. Nagbi-blink na sila parehas. Ibig sabihin connected siya. Good sa ating linya. So ngayon mga idol, halimbawa tanggalin ko tong UTP cable galing sa main ISP sa ating service provider. Halimbawa ito naman ang sira. So isa-isa talaga natin ito mga idol. Halimbawa ito naman ang sira, no? Bunutin natin ito mga idol. Bunutin natin kung ano mangyari. Yan mga idol. Halimbawa, ang sira, yung UTP cable galing sa ating service provider, yan naman ang wala mga idol. Yung 100 naman, no? Parehas lang yan doon sa kanina sa B, no? Yung TX niya 100, saka yung link, saka yung FDX, no? Ganun din ang ilaw mga idol, no? Yan laging tandaan natin mga idol. Pag yan ang mga indicator na yan, yan nawawala yung mga indicator na yan. So ibig sabihin, ang sira ay ang ating UTP cable galing sa ating service provider, no? No? Sa main ISP natin. So ito kasi yung galing sa service provider natin. So assuming natin na ito ang sira, so ganun ang mangyayari mga idol, no? Pero dito sa B, Kumpleto pa rin ang ilaw. Alright? Kumpleto pa rin ang ilaw. Pero sa E, wala na. Ganon din ang nangyayari sa ating Mediacon sa E, no? At saka sa B, ganun ang pareha sila pag ito ang sira, no? Pag ito naman ang sira, ganun din dito, dito naman nawawala. Pag ito ang sira, dito naman nawawala. Tapos pag sa E naman, pag ito ang sira, ganyan naman. So pareha sila. So alam na natin mga idol, no, kung ano ang sira or mga indicator na yan, kung nawawala yung mga indicator na yan, yan na po ang ating palitan. So pag mga rito mga idol, so recrimp nyo na lang mga idol, no? Ang kung UTP cable lang siya, i-recrimp nyo na lang, tapos ito, palitan nyo na lang itong patch cord mga idol kung iyan ang sira. Mayroong ibang kulay ito mga idol, mayroong green saka yellow, no? Marami yan, may mabibili tayo sa online nito mga idol. Pag yan naman ang sira, ito naman ang sira mga idol, yan ang parehasan sila, wala. No? Alam na natin yan mga idol, pag ito naman ang sira, parehas sila, wala. Ano? Yung FX na yan. Alright, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol, no? Sana po nasundan nyo. Diyan lang mag-trace tayo kung anong mga indicator na yan, kung ano ang problema. Talagang inisa-isa natin yan mga idol. So yan na nga mga idol, maraming maraming salamat po sa inyong panonood, sa inyong pagtitiwala sa aking channel. Maraming maraming salamat po. Sana po suportahan niyo po ang aking channel mga idol, no? Paki-subscribe na rin at paki-like na rin ating video mga idol kung nagustuhan nyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana po mag-ingat po kayong lahat mga idol, no? Kung saan man kayo naroroon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa sunod nating video mga idol. Maraming salamat po. Bye-bye.